Okay, so yan mga guys, so dito tayo sa ano, kahit umuulan, no? Dito tayo sa Carmen Planas, Buraotan, no? Talagang ano, kahit umuulan, no? Itong kagana, ito po yung kaganapan ngayon po dito sa Buraotan mga guys, no? Doon sa about ng mga nakalatag, naglalatag dito. Yan. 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 Te, walang pandong, te, walang payong. Ay, morning po. Uy, masira yung kamera. Yan. Ay, glove tumbler pala. Yan dito guys, oh. Ayan dito ma. Yan talagang yung kaganapan ngayon dito sa ano natin ngayon, no. May mga latag dito ngayon, no. Yan, katulad yan sa yan, umuulan na. Kahit umuulan, may mga kaganapan dito sa Divisoria at Buraotan mga guys. Talagang ano, yan, tuloy-tuloy pa rin ang laban nila. Yan. Yan, so yan mga about ng mga latag dito. Hmm. Yan.
Payong, payong!
Yan.
Ano yan? Tawag doon? Lakir.
Oh.
Ayun, oh.
Yan, sa mga wala kang payong dyan, te. Yan, si ate, oh. Kahit walang payong yan, lumalaban talaga yan. Sige, basta mayroon lang siyang, ano talaga, kumita lang. Yan, shoutout kay ate, ah. Yan, magandang mga magulang ganyan, no. Kahit umuulan. Laban, tuloy-tuloy lang laban. Laban lang. Yung katulad yun, mga about mga latag yung mga guys, oh, mayroon pa. Yan, oh, yan guys, oh. Umuulan na, oh. Diba? Oh, oh. Tara. Okay, yan oh mga guys, oh. Umuulan na gani, oh. Umuulan na dito sa Buraotan, ah. Oh, shout out ng mga ano. So may bagyo, no. Ingat po tayo lagi ngayon. Nag-uusimula na, oh. Yung mga latag tayo rito mga Buraotan ngayon ng kaganapan dito, no. Kaganapan ng Buraotan ngayon, oh. Yan, Divisoria. Morning po. Yan. Shoot shoot lang muna tayo gawa ito po. Ah, umuulan, no. Yan. So mga laro ng mga laruan doon mga guys, doon sa dulo, oh. Yan.
Mama, ka na, nileti ko na, mama.
Oh, yan. Yung mga latag dito ngayon, no. Yan, mga isda.
Okay! Iwanan mo basta!
Yan, tuloy-tuloy tayo mga guys, ha. Ay, sorry po. Yan. Pre, gulat, pre. Yan, latag. Ay, basa na rito, oh. Basa ng sombrero. Morning. Diyan ka pala.
Saka bili ka.
Yan. So, yung mga guys, oh, yung mga latag ni ano. Mga ano, cover tayo dito lalo sama ng panahon guys, oh. Ginutom kayo dito muna kayo, ha.
Oh, yan.
Ayan. Gutom ako?